Goedemorgen allemaal! So for today's nga guys, ay naggrocery nga kami dahil naisipan nga namin na mag-barbecue for today's video. Bumili nga lang kami ng mga ilang karne at sausage guys. Itong sausage na to is from Germany guys. At first time nga lang namin titikman. Siyempre hindi mawawala ang ating mga taba-taba. Walang iba kundi ang pig. Siyempre guys, masarap yan pag binabarbecue. So ako nga pala guys ang nagmarinate ng mga karne at si Papa Lane naman ang nagpaapoy sa mga uling. Ginutom nga ang ating Disney princess at tadatnan ko nga kumakain ng soup. Kahit ngang anong init na panahon, soup is life for her. Ito nga't malapit na nga matapos ito pag-uuling ni Papa Lane. At si Sarah nga ay hinayaan nga lang namin maglaro para hindi nga siya mangulit sa amin. So ito na. Ang sarap niyang tignan guys. Itong pagmamarinate na ginawa ko is kagaya lang din sa atin. Inuna nga dyan ni Papa Lane yung mga sausage. Excited nga kasi kami tikman guys dahil first time nga lang namin ito. So lang dyan guys, nagalit ang ating Papa Lane. Kasi agad-agad nilagay ko yung mga baboy. So nag-apoy talaga siya guys, <laughs> nasunog. So nadagdakdak siya dyan. Hindi ko na lang pinapansin guys. Ini-explain niya yung gusto niya sabihin sa akin pero inipigan ko talaga siya. Ko lang talaga siya guys. Masyado kasi ito minsan seryoso ba? Anin lang natin talaga yan sa kwela. Habang niya nga ginagawa niya yan, kinain ko na nga itong niluto niya guys. Masarap talaga oy. Sinusulit talaga namin guys itong pagkakataon na ito kasi nga maganda ang panahon. And muntik ko na makalimutan, Happy Mother's Day sa lahat ng mga dakilang ina. Single mom ka man o solo parents, happy happy Mother's Day. Ibang iba talaga ang pagmamahal ng isang ina. Walang kapantay at hindi matatawaran. So binalikan ko nga ito si Papa Lane. So siya na nga nagluto guys. Expert naman siya dyan. Aan ko ng ngalan kasi dadakdak na naman yan sa akin. So inayan ko na lang siya dyan. Nag-video-video na lang ako dito. At ang sarap, plano paalabhan ang damit ng kanyang ama. Kasi yung sapatos ko guys, kinuha niya at nilagay niya sa balde. Basa. Ewan ko ba naman dito?